Hapon sa ating lahat. Sarap ng aming ulam mga palangga. <clears throat> Magandang hapon, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga. Di ba? <laughs> Lahat maganda. Mga palangga, ah, sarap ng gulay natin mga palangga. Tingnan nyo, pakatutukan nyo ng uh, husto mga palangga. Yummy. Yan yung saluyot nating napaka-presko ng ating saluyot mga palangga. Uy, wow! At ayan, pagkatapos namin magluto, kumain mga palangga, hindi na kami nagtagal at uh, dinala ko na sa bulubunduking bahagi ang aking mag-ina sapagkat uh, ganito talaga dito sa Metro Manila, pagka minsan pag iniisip natin, lahat naman talaga nagkakaroon ng problema, no? Bawat isa sa atin. At ah, papakita ko sa inyo, pagka nagkaroon ako ng problema at mabigat yung aking isipan, talagang dito kami umaakyat ng aking asawa. Sa ngayon, medyo tag-ulan na yung panahon, kaya medyo green na naman yung mga damo-damo dito, mga palangga, no? Kung makikita nyo yan, papakita ko sa inyo, sa zoom ko yan, kaso lang cellphone natin medyo <laughs> hindi naman talaga kagandahan. So makikita nyo sa dulo, parang dinevelop na gawing ano ata yan, subdivision, no? Kung makikita nyo, malaking hawan po yan. At uh, nilagyan na ng uh, nakapalibot na yung kalsada. At yan naman, nasa harap tayo ng San Mateo or San Mateo area yon, yung na, nakazoom na yun. Ayan mga palangga, kasama ko ang aking anak lalaki at uh, siyempre may mga aso tayo kahit nasaan tayo napunta, kahit sa bundok, nandun pa rin yung mga aso. Yan, yan. Yan ang mga area na yan mga palangga. Yan yung po yung bundok ng San Mateo o San Mateo yan, yung mga kabahay-bahayan dyan. San Mateo area yan. At ayan naman, ah, nako patay, hantakan na mga palangga, hantakan. Yung nakita nga ulo. <laughs> Muna hantakan mga palangga, ano, ah, ganang asawa.
Na.
Medyo maambon-ambon pala yung uh, uh, langit, uh, medyo makulimlim, no?
Tuwag mo pa ay pahikapa.
Hindi lang medyo makulimlim talaga. At kahit paambon-ambon yung aking uh, anak ay uh, nakatakbo-takbo kahit paano ng konti. Ayan, ayan.
No, no, no.
Paikot-ikot.
Ara. Baho to garo to.
Itong kalsada na yan para mga palangga, maikli lang yan. Ay, hindi naman siya ganong maikli o maiksi kung baga sa Tagalog. Sa Bisaya, mubo ra na siya. Pag-abot sa unahan, hindi na kayo nataas mga palangga. Ewan ko ba ba't hindi tinapos. Ayan mga palangga, no? Yung aso nandyan pa rin, nakabuntot. Yung anak ko, uh, takbo-takbo. Yung nanay naman, sunod ng sunod.
Are tayo man.
Ganda na ng ano dito, tanawin mga palangga, no? At uh, green na green na yung mga damo. Ayan yung likod ko, yung mga bundok na uh, mga bundok dyan sa harap natin. Yan po yung Montalban at San Mateo Rizal. <laughs> Alam nyo na. Bye.